estrategiya na ito ay pinamagatang pili, ikot, sagot. Na kung saan, pangungusap na maikili, aral ay mananatili. So, ang, ang hakbang niya ay pipili ang bata ng isang larawan o sitwasyon mula sa flashcard. Pagkatapos ay papaikutin ng bata ang spinning wheel upang pumili ng modal na salita. Pagkatapos ang bata ay bubuo ng modal Situation. so so uh, ang strategy na ito ay pwede natin gamitin sa discussion na kung saan uh, ang mga bata naman ang magbibigay ng mga halimbawa tungkol sa ating paksa. So, meron akong mga kagamitan o materials na nai-prep para ito yung gagamit gagamitin ng mga bata para sa pagbibigay ng halimbawa. So, meron tayong spinning wheel Meron tayong isini-mention at saka 'to yung mga flashcard na nabanggit doon. Nabanggit doon, flashcard na naglalaman ng sitwasyon o pangyayari. So, ngayon, ang gagawin ng bata, it susuriin muna nila kung ay pipiliin muna sila dito sa flashcard. halimbawa kapag pinili nila ay sunog Sasabihin nila muna, susuriin muna si susuriin muna nila kung ano yung napili nila at kanila nila sabihin sa akin. And then, for example, sunog. So, sabihin ng bata na ang napili ko ay ang sunog, may sunog. So, pagkatapos niyan, pupunta na siya dito sa spinning wheel at saka paikuti niya. And then, ikuti niya. And then, kapag nag-stuck na yung spinning wheel at yung arrow ay naka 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 nakatutok dito sa isang salita is yun yung kukunin kukunin niya na salita para gamitin niya kung paano kung ano ang mga posibleng gawin or mga obligasyon na gagawin nila kung meron silang narana meron silang nakikita meron silang kung, na, kung sila ay nasa sitwasyon na iyon for example is eto for example is eto kailan. So, ang posibleng masasabi ng, uh, ang posibleng pangungusap na uh, walang taksa, batay sa modal ay, ay ang kailan at, um, ang example nyo is, kailan kaya dumating ang, ay kailan kaya darating ang mga bumbero. Yun yung mga posibleng uh, pangungusap na masabi nila. And then, Another... naman sa maaari. So ang sasabihin na ang um, posibleng masabi ng mga bata ay or posibleng masabi natin ay maaari tayong tumulong kapag nakita natin na uh, kina, na nakailang na maaari tayong tumulong kapag nakita natin na hindi na nakakayanan hindi na naka, hindi na kaya ng mga bumbero so yun yung isa pa so dito naman sa eto larawang uh, maraming kalat to ay silid uh, aral ito ay classroom na maraming kalat ispin niya ulit and then and then, and ulit sa unang Thailand unang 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 Kailan kaya, mata Kailan kaya matapos ang ating aralin para tayo ay maglinis? Ano? Uh Another is Nakatutok siya sa maari so sasabihin niya is Maari tayong maglinis kung uh, nakita maari tayong maglinis or Uh, kunin ang mga kalat dyan bago dumating ang ating mga guro. Yun yung, halip, yun yung gustong ipahiwati ng ikatlong strategiya na ito na pili, ikot, sagot. So, meaning to say, pipili ka dito, and then ikot, then sagot. Magandang umaga. Narito rin ang estratehiya na pwedeng gamitin sa aming topic. At ang estratehiya na ito ay ang masining na pagkwento, pagkikinig sa kwento pang na walang paksa isulat mo. So ang paksa, so ang paksa dito is yung ang pwedeng paksa na pwedeng paggamitan ng estratehiya na ito ay mga uri ng pang na walang paksa. So gag, uh, gagaw, gagamitin itong estratehiya, gagamitin o gagawin ang estratehiya ito sa pagtalakay ng bagong konsepto at paglalahad ng bagong kasanayan. So pwede ito sa baitang 6. So ang hakbang nito is hahatiin ni guro sa dalawang grupo ang klase. Pagkatapos ay pag magkukwento ng maikling maikling uh, isto, maikling kwento siguro pa maikling kwento siguro pagkatapos ay mag-aambagan at magtutulungan ang bawat grupo upang uh, gawin upang isulat yung mga mga pangusap na walang paksa sa nabasa o na ikwento ni Guro. So, ginag uh, ginagawa itong estratehiyang ito upang tignan kung naiintindihan ng mga bata ang mga uri ng pangusap na walang paksa. So, ano nga ba yung mga pangus, uri ng mga pangusap na walang paksa? So, ito yung mga existential, modal, uh, formulasyong panlipunan, padamdam, So dito, sa kwento ito, uh, so ang materialis na gagamitin ay ang big book. So babasahin ni, babasahin ni guro o babasahin ko ang big, uh, ang maikling kwento dito pagkatapos ay isusulat ng bawat grupo. ayun uh, yun lamang po ang strategiya na